Bank account sa PayPal. Hoy guys, kamusta na kayo? Si Leonardo Paiva ulit. May bagong video. Dito ipapakita ko paano magdagdag at kumpirmahin ang bank account sa PayPal. Gusto mo ba ng ganitong videos? May iba pang related videos dito sa channel. Mag-subscribe at mag-like. Lagi akong gumagawa ng videos para sa inyo. Sige, buksan natin ang PayPal account ko at idagdag muna ang bank account mo. I-click itong tatlong guhit sa taas, tapos piliin ang Add Bank Accounts and Cards. Piliin ang option para sa bangko ang unang choice. Ilagay ang pangalan ng bangko at numero. Piliin ang pangalan, autofill ang numero. Piliin ang uri ng account, checking o savings. Ilagay ang branch code, account number, check digit, lalabas pangalan mo, at partial CPF. Dito sa ibaba mga kaibigan, pwede ninyong idagdag ang opsyong ito pagkatapos makumpirma ang inyong bank account. Kapag ni-check ninyo itong option dito sa ibaba, automatikong ililipat ang inyong mga bayad papunta sa account na ito kung nais ninyong i-check. Pagkatapos nito mga kaibigan, i-click lang ang Agree and Add sa ibaba. Nagawa ko na to. Paano ko kumpirmahin ang aking bangko? Tingnan mo sa account mo, dalawang halagang inilipat ng PayPal, napakaliit lang. Hindi man lang umaabot ng $1. Halimbawa, natanggap ko na ang dalawang halaga. Ang una ay 13 sentimo, ang pangalawa ay 7 sentimo. Kung di mo nakita ang notification, tingnan mo sa bank account mo ang mga halagang ito. Nakuha ko na ang mga halaga. Paano ko ito ikukumpirma? Bumalik sa PayPal, i-click ulit ang tatlong guhit sa itaas. Mag-scroll pababa at piliin ang Your Wallet. Sa iyong wallet, makikita mo ang mga kumpirmadong bangko at ang mga nangangailangan pa ng kumpirmasyon tulad ng Nubank. Kailangan mong kumpirmahin ang bangko. I-click ang kumpirmahin ang bangko at ilagay ang dalawang halaga, 13 sentimo at 7 sentimo sa aking kaso. Ang mga halagang ito ay naiiba para sa bawat tao. Pagkatapos, i-click lang ang kumpirma sa ibaba. Nagawa mo ba? I-komento mo sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang muna ako. Mahigpit na yakap. Ingat ka. Salamat!